Shock kami kanina nung sabihin mo na ayaw mo na sanang kumanta, ayaw mo nang umawit.
Huh?
Bakit nasabi mo yun?
Well, ang tagal ko nang ginagawa ito eh. At may isang bagay pa kasi ako talagang gustong gawin sa buhay ko. And that is magluto. Dahil mula nung bata ako, gusto ko na talaga. Yan yung original ko na passion, ang pagluluto. So napunta lang ako sa singing. Ewan ko paano na nga ako napunta ron, pero doon na ako talaga naplasta. So ngayong medyo may edad na ako, sabi ko siguro high time na para gawin yung isa ko pang gustong gawin, which is yun nga, gawin na yung talagang pagluluto.
Nang, specifically,
Specifically, pizza. Kasi nag-aral ako last year sa Italy. Talagang sa Italy ako nag-aral paano gumawa ng pizza. So I was there for several months, nagbihasa ng paggagawa ng pizza. So ngayon ay pizzaiolo na ako.
Hanggang ngayon parang ramdam pa rin ng mga kabataan yung Next in Line, yung mga kanta mo na andyan pa rin naman yung Hanggang, ang Mangarap Ka. Anong pakiramdam mo na kumbaga parang timeless, walang kamatayan yung mga kanta mo ito?
Yung pakiramdam kasi na yan, ever since naman talaga nararamdaman mo naman na grateful ka na merong mga taong talagang tumatangkilik. Hanggang ngayon, yung mga awiting nagawa mo na ubod na ng tagal, lumipas na ang more than 30 years, hanggang ngayon, eh, tinatangkilik pa rin ng mga tao yung mga awiting naisulat, na perform ko. So I am very, very, very grateful to all those people.
Pero handa ka rin namang iwan ang music industry for your other passion.
Of course, kasi na nga, pinagsanayan ko na last year yung aking pagluluto ng pizza and pinaghahandaan ko na rin talaga magtayo ng sarili kong pizzeria. So, hindi ko naman siguro kayang iwanan totally 100% ang musika, pero siguro katulad ng napunta sa back burner yung aking pagluluto, ngayon naman, yung music naman yung pupunta sa likod, yung pagluluto naman ang pupunta sa harap.